Because I got zero friends.
Tapos na po yung ano, linis dito. Hindi ko na na-video mga kaibigan. Baka magsawa kayo. So, kasi sira yung machine sa ano, sa pole. So, tinanggalan ko ng tubig. Uh, pinanlinis ko na lang po dito. Kaya po ang latest sa garden namin. Tapos uh, pupunta tayo sa ano, uh, harap. So as usual, nakakanibago po <laughs> ang linis ng bahay kung wala sila. Pero parang ganun. Nagbabadya po ang panahon. Rainy. Yan. Paano tayo makakapasyal niyan? Naulan. Alright. Ha! Disgrasya. Maulan na Lunes. Kasi po ganito talaga dito. Bihira lang po yung summer. Kung hindi malamig, naulan, mahangin, ganun.
Makatugtudo man ay.
Park. Clissold, Clissold Park po tayo ngayon. Withdraw muna tayo ng pera. Doon tayo, papunta tayo doon. Right. Oh, kita nyo yung trabaho na yan, oh, dog sit. Mga dog sit, dog sit yan. thirteen pounds per hour. Oh, kung nakatatlo ka, di so hanggang alas sais, so kaya alas singko ng hapon, di bilangin nyo yun. Alright. Masama po ang araw. Uh, masama pong panahon, maitim. Madilim po. Alright. Sa right side ko, mga prutas. Ibibenta po ng mga prutas hanggang doon. Shopping guy. Shopping garden. Alright.
Like, you know the one with the
Dito tayo. Frozen mga babae na ano. Wala ng pandemic. Kaya dito mo sa Pilipinas, ah, sa ano, madadaanan mo, hindi kumpleto ang araw mo pag hindi ka nakatapak ng tae ng aso. Uh, yan. Ang pagbuhay dito. Alright. Uh, council flats. Bahay ng mga ano dyan. Direct labor.
Very, mga very clever na tao, binabayaran ng tax money. Libre sila ng bayad, may allowance pa. Yan. Sarap ng buhay, ano? Kaya-kaya din ng Pilipinas kung gusto. Sana totoo yung ginto-ginto ni ano, Apo Makoy. Oo. Oh, Lisod Park. Alam nyo yung mga nabubulok na kahoy. Hindi nasasayang po dahil nga kinatras nila, tapos dinadagdag po dito sa garden, sa park, kaya yan, magandang tubo. So let's go. At doon tayo sa may ano. Alright. Alright, Alex. Dito po tayo sa ano. Paikot-ikot tayo. Ikot-ikot ang mundo ni Alex. Ayan. Ganito na po ang ano, pangyayari dito sa park na to. At uh, brown, brown, brown na naman po ang nangyayari sa na to. Yan o. Tignan nyo, brown, brown na po, brown. Punta tayo doon sa bandaron. Uh, para kahit maulan, doon tayo sa silong ng hangi, ng kahoy. Bawal na bang t-shirt na yan? Alright. Nag-relax na tiya. Nag-relax. Alright. Magre-reel muna tayo, mga kapatid. Ayan na. Ito na po yung park natin na green, green, green noon. Yung po, yung pinuntahan ko yung ano, nung snow dito ah, yung snow. Yung makapalang snow. Tapos yan. Alright. Ganda ng puno, ano. Kasama si Alex, si Bakatski, si Eugene. Right.
Tapos mag-grill tayo. Tapos yun po yung simbahan. Nandun po yung simbahan natin. Simbahan ng Katoliko. Takya ka, Alex. <laughs> Pag ganito po yung sa atin, ang gandang vlog yan ng bahay kubo sa silong ano. Tapos duyan. Tali lang dyan, oh. Ganda. Okay. Ah, mag-grill muna tayo. Oh. Ito yung simbahan natin. Ay, di, ginawa palang daanan to eh. Pwede tayong dumaan dito, Alex. Yan. Dilim po ang paligid. Alright. Ganda. Punta tayo doon sa bandaran. Okay. Ano to? Kaya nga po maganda po dito. Yan, yung ibon na yan, maswerte daw pag nakakita ka ng ganyan. Sabi ni Roy. Ito tinapanakidi ko ah. Di nag-snow to, hindi kita ni. Nagpinta sa kitaan ni snow to eh. Aon taka tao-tao si. Damdamo mi nga. Di ba kahit tumay. Nanya di ay. Mhm. Ah, lagi ibon oh. Kwak! Kwak! Ah, sisiw oh. Yan oh. Ano mo yan? Ah. Kapilalaan mo pagsurod dito ni. Panggatong. Ang taki dito, hindi tayo hindi kasamsamag takyan da. Ganda siya. Ah. Mm. So nga ang usar natin, dadanatay. Nga ko na ni Rowena. Nagkuha kami, nagababaw law na eh.
Ah,
So karon. Ganda po.
Like.
Ang ganda. Yan. Ang ganda. Kita niyo? Beautiful. Sa Pilipinas yan, wala na. Hindi na tayo makakita ng ganitong beauty. Beauty, oh. Swerte nung dalawa, oh. Living peaceful. Mm. Alright. Punta po tayo doon sa may kambingan.
Tignan nyo itong mga ano, namatay na kahoy. Tapos pinutol-putol nila. Ayan, oh. Ganda, oh. Imagine that. Mm. Ganda. So, itong place na to, for hire na lab. Kasi ito, customers notice due to technical fault, season ending. Ito, nirerentahan na, hindi na free. Yeah. Party, yeah. Sila party ko ma, atoy for, uh, for dagitin eh. Libre ka nga may mga mga nito yan. Habang habang ag ag uh, ag splash tagi anak mo. So napintas pinamayanda. Kasi di kaya ko kabalik yan, lovers places lang yan, pinasta nga, di ba? Pintas, oh. Kaya ang mga gandang negosyo sa atin. One day. Tapos si parking kasta ni Taramida ni. Alright. Whew. Wala na po yung kambing dito ha. Patay na yata. Me! Me! O anan, yung kaldingan. Tarayan, malaminan. Yung kambing dito, kala mo baka. Kalaki. Tarkis. So, ang ganda po dito. Yan. Whew. A bit sunny. Ay, <laughs> shower man. Shower, shower.
Despo.
Oh. Tulis ba, Alex? Sorry, todo na. Tarararan, tan, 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 tan. Tarararan, tan. Pagriltan sapit to. Pagrilta. Piti ko. Ano, garbis pa mo. Garbis pa. No garbis mapangkadya mo ko na.
Wen.
Ika nang pagtadtad. Siya. Sirene Alex, Hestia, be. Okay. Tarararan, taran, taran. Dito tayo. Kasal na coffee house, uh, wedding, hotel, pang honeymoon. Yan yan mga to, kwarto ng honeymoon area. Alright, hanggang dun sa taas, pang wedding, coffee shop. Ito naman po yung comfort room. Tapos yan po yung mga pinuntahan natin na ano, na may maraming kahoy. Yan po yung simbahan. Ayun, yung simbahan, oh. Oh, kita nyo. Alright. Maulap po kasi kaya walang tao. Okay. An Ganda po dito. Tapos papakita ko po sa inyo yung empty, pag walang tao, empty playground ng mga children's. Yan. Mga kalapati lang sa ibon. Nagkalat ang ibon, nagkalat ang kalapati. Ang tawag dito is uh, flying rats. Madumi. One of the most dirtiest uh, kala, uh, daw, ibon. Yan, kalapati. Alright, yan yun yan, no? Pag weekends po to sa Sabado, saka bank holiday, punong-puno po yan. Hmm? Shit. Hmm. Tayo mo lang ito eh. Putang ina. <laughs> Nagadumag na tagkiti ko, kalapati. Ito na po yung ano. Ah, andun po yung castle, oh. Nakita nyo yung castle doon. Alright. Mm. Doon tayo nag-standby noon. Yan. Okay. Ayan, may init na. Yan. Lumabas din ang tagaraw. Ang ganda, no? Yan po, mga malapit na pong mawawala yung mga dahon na yan. Isang buwan na lang. Kaya tingnan nyo. Tanggalan na. Dapat sana ito makain eh. Sayang. Hindi po chestnut po yan. Alright. Alright. Dito po tayo sa ano. Ayan. Mayroong nakakapiklim po yung ano. Yung eh, edit ko na video ko sa ano. Uh, England versus Ukraine. Dito. Ang ganda po dito. Yan si Alex. Oh. <laughs> Naantok. <laughs> Inaantok si Alex. <laughs> Alright. Okay. Mm-hmm.
Nakapiklim po tayo sa isang isang video natin. Yung ang title ay linis-linis ng window kahit may sakit ako. Kasi na video ko yung ano, yung pinapanood ko na World Cup qualifier, yung England versus Ukraine. Sobra naman.
Bakit nga inikilim ang kapit yung dala
Nakapiklim ka raw. So, alright.
Ay, paano nga na?
Dito po tayo sa ano. Punta po tayo sa banyo bago tayo uuwi. Ayan. Nagji-jingle na rin si Commander. Kaya tingnan natin kung ayan. Alright.
Hmm, kami
Uh. Aba sila ay.
Hintay siya.
Ano okay.
Ay.
Alright. Ito na po tayo sa ano. Ayan, ang ganda oh. Kasi di kaya ko garden, di yung kabalityan. <laughs> Para similaan. Di mo gamin. Porso mo tinandanan, di kaya lagyan ako. Di da ag-create ti
Ay, may apa ipa kaman na landscape mo, ano maakam kaya mo.
no, aja pero kaya ko nga siya.
Hmm.
Ayun na, ayun na, nagsuda mo.
Iba ka nang yung ko.
Nagsuda mo lagi dyan. Very kuwada mo eh. Talaga.
Sabagay karatan ko sa
Talaga. Okay. Okay. Ang gagaling niya lang mag-English, ano? Mga kabayan. Sobrang galing nilang mag-English. Daming kalapati, oh. Oh, nga amo nila. Libre kang kumuha dito. Unlimited kung gusto mo. Pero bawal naman. Tingnan, ay, oh. Tini. Alright. Bridge over trouble tayo. Bridge over troubled water. Alright. Tingnan muna tayo dito. Okay, Alex, sorry. Okay. Yan po yung bridge na ano. Mawawala na itong mga green. Di ba yan yung mga kinakain natin sa ano? Sa bukid yan. Ang amo nila. Oh. Kuku. Mm, kita nyo? Kuku. Ang amo-amo nila. Mm. Di pwedeng ulihin yan.
Kasi ano sila. Oh, yan naman yung ibon, yung ano, kapipisa lang yan. Nandun. Ito yung nanay niya. Tatay niya pala. Yeah. Alright. Mm. Mm.
May paging.
Mm. Yan po yung simbahan. Ano yan?
Tap.
Ay. Kala ko iinumin ko. Uh, alright. Yan po yung simbahan natin. Ganda. Yan po yung surroundings dito. Okay. Okay. Yan na naman po ang ano, England. Ladies and gentlemen. Leaves everywhere. Because uh, autumn is coming. Anyway, it's already autumn. Yan. Alright. Tapos every park, mayroon tayong ano, kinokolek ng uh, council na basurahan. Kaya ano. Oh, yan oh. Alright. Ha? Gumanda pa ang panahon, mga kapatid. At uh, nanonood po kami kay Dustin Pacman. At uh, ayan. Swerte naman sila. At nagkatuluyan din. Ayan sila. Alright. Pinapalo ko yan. Wala pa nung pandemic. <clears throat> Minsan di ko na napapanood dahil nga so sobrang busy. Ayan, oh, maganda po. Kaya wala na, sayang din yung mga tinanim niya. Mamamatay din mga yan. Sayang yung binunod niya. Dapat full blossom ngayon. Ito ang gustong gusto yung mga halaman na yun. Itong panahon na ganito. Yung malamig na. Yung nineteen, twenty, twenty-one, gano'n. Sana puno ng ano yan, bulaklak yan. Okay. Pumunta na po tayo sa taas at uh, ayusin ko po yung copy claim na ano, videos ko. Thank you po.